So, yun. Nakapile na ng hollowblocks, no? So, ano nga bang mas matibay, no? Mauuna yung poste o mauuna itong mga C H B? Okay? Ah, ito lang yung opinion ko, no? Pagdating dyan. Pag inuna mo kasi yung poste, makukuha mo yung tamang size at nutrition nung structural. Yan. Makukuha mo yung tamang size ng poste. Ang downside lang, pag inuna mo yung poste, marami kang materyales na gagamitin. Katulad ng forma, pako, tapos, syempre, labor. Okay. Pagbabaklas pa lang, syempre, may, may oras na gagamitin dyan. So, yan. Tapos, pag inuna mo naman yung C H B, syempre, makakatipid ka nga sa materyales, pero, ah, yung tibay naman ng structural yung kakainin nito, di ba? Yan. Kita mo yan. So, ayun lang yung opinion natin, no? Dito sa ano. Mas maganda, unahin talaga yung poste kaysa sa C H B. Yan. Ito, papabintana tayo dito. Good. Ayan, kita mo pag inuna yung poste, oh, yan. Tuwid na tuwid yan. Ayan, maganda pati, di ba? Kita mo yung tibay talaga niyan. Okay. Makakatipid ka nga sa uh, materyales, kakainin naman yung ano mo dun. Yung long term kasi yung magandang pag-usapan, hindi yung makatipid ka nga sa materyales. Yan.